Yun!
Ayun oh. Oh, ha? Oh.
<laughs> Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap. Kasama po natin ang LB Vlogs family.
Morning po.
At muli, akit po ulit tayo ng bundok ng Atbag.
Walang gapangan ha.
Walang kapangan.
Walang tumbahan.
<laughs> Pero di bawal bumalintong.
Hindi bawal umalintong. Basta may mahuling palaka.
<laughs> Yun po, mga kalingap. Bali, may dala po kayong mga goods.
Goods.
Yan. Yan po, tsaka may mga sanina
Sanina.
na papamahagi po natin sa ating mga kapatid. At abang-abang po kayo, mga kalingap, mga kapam, sa kaganapan. Muli naming pag-akyat. Yun.
Sana maganda ang maging kalabasan na po ng pag-akyat natin kasi lingid po sa inyong kaalaman, nakikita nyo naman po siguro kahit konti, pahapyaw yung mga nangyayari sa amin, paakyat, napakahirap ng daan pero bunga po ng pagmamahal natin sa ating mga kababayan, siyempre po. Unang-una kasi walang katumbas na kasiyahan po eh, yung makapagpaabot tayo ng pagmamahal sa mga karapat-dapat. Kaya, kahit anong hirap po, tuloy pa rin tayo.
Opo, tsaka makita lang po natin yung ngiti ng bawat tinutulungan po natin. Lahat po ng hirap na yon na napagdadaan namin pag-akyat, nawawala po yun.
Yes. Tama, tama po. Spread love lang po araw-araw.
Yan po. Boss, totoo ba yan?
Totoo yan! Walang false.
Nakapang...
Ano alam natin, May?
<laughs>
Siyempre, masarap.
Yan po yung si May, kapatid po ni Tata, mga kalingap. Yan. At nagsibak po ng kahoy. Sibak ba yun tawag doon, boss?
Hindi.
Ano yung tawag doon?
Bugha.
<laughs> Ganda na po dito sa kanila, oh. May daan na po doon papunta doon sa kabilang area. Dati dito po yung isang bahay. Bahay po ng tatay ni Tata. Ngayon po ay giniba. Gawa ng matataman po itong ginawang daan. Papunta po doon sa kabilang bahay naman. Doon ay ewan ko lang po kung mga ilang bahay pa po yun. Hindi pa po ako nakakarating doon sa area na yun. Naka-play ba, boss?
Ha?
Naka-play yan.
Hindi.
So yun po, mga kalingap, bali pupunta po namin si Nanay Tamina. Abangan niyo po, mga kalingap, sa vlog po ni aka Power Ranger LB Vlogs Family. Supportan po natin, mga kalingap. Ito kaganapan na ito ay mapapanood niyo po sa kanyang YouTube channel.
Let's go po.
So yun po mga kalingap, at tapos na po yung pagpunta po namin kay Nanay Tamina. At nauna na po si Renji. At nagkakape na daw. <laughs> Dito na po siya. Yan. Aha.
Oh.
Uy. Kahirap naman yan.
O, kape na, boss. Malamig.
Kape na tayo?
Kape mo.
Kape juice na.
Coffee juice.
So, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap. Ay, nandito po ulit tayo sa kabundukan. Yan. Iniwan po natin yung motor natin doon na service. Ayan po si Kapams LB Vlogs Family at saka Kapams Family. Yan. Tara po mga kalingap, samahan niyo po kami sa ating panibagong paglalakbay muli papunta kila Nanay Tamina. Ito po yung nilalakaran po namin. Ha? Ay, Nanay Bonil pala. Yeye Bonil pala. Ang bihira. Yung pagpunta po natin kay Nanay Bonil. Yan. Ganito po yung dinadaanan po natin. Bawat pagpunta po natin sa kanilang tahanan. So, bangin-bangin po yan. Yan. Dito medyo malinis na. Samahan niyo po kami mga kalingap sa aming pagpunta kay Nanay Bonil. At may dala po tayong sanina para po kay Nanay Bonil. Yan. Salamat po sa isang butihing sponsor na nagbigay po ng sanina. Yan. Yan po yung mga kawayan. Halos pumapantay na po sa atin. Yan. Ganito po kataas dito sa ating lugar ngayon. Yan. Yan po, nakikita niyo po yan, mga kawayan po yan. So, pampang po yan. At may bahay po dito, kaso nga lang wala na pong nakatira. Yan. Ito po, oh. Bangin na yan. <laughs> Ito, tingnan niyo po yung mga kawayan dyan sa kabila, mga kalingap po. Yung nakikita niyo yung mga green na yan, mga kawayan po yan. Ganyan po kataas dito sa area na to.
Parang bangin-bangin na po. Oh. Pambirang kawayan, nanliit po yung kawayan. <laughs> Yan, medyo lalakarin po natin. Medyo malapit-lapit na rin po tayo. Bali ito po mga kalingap yung bahay po ni Nanay Bonil kung saan dito po nakatira. Ay, yung kapatid niya po ang nag-aalaga sa kanya. Yan. Parang walang tao.
Parang walang tao yata. Silipin mo nga.
Yan lang yung matanda.
Oh. Ah, hindi naman makatayo.
Oh, yung,
Baka dinala rin. Kung andyan pa.
Tingnan natin. Tao po. Parang walang tao.
Hindi makapagsalita si Nanay Bonil.
Wala po sila mga kalingap.
Ayun sa baba siguro baka kumuha ng kawayan.
Eh wala na silang ginagawa dito ng stick boss eh.
Naubusan.
Diyan po sila kumukuha ng mga ginagawa po nilang stick mga kalingap sa mga kawakawayan na yan. Isang biyaya po sa kanila ang mga kawayan na yan kasi isa po yan sa mga pangunahing pinagkakakitaan po nila. Yung mga kapatid po natin ng mga katutubo na nandito po sa Atbag. Yan. Yan po ang isang yaman po nila. Napakalaking tulong po yan mga kawayan na yan sa kanilang mga pang-araw-araw na gastusin. At itong mga tanim po nila na saging, kaso nga lang po wala pa pong mga bunga. Pero pag nagbunga po ito, eh, isa rin po ito sa pagkukuhanan po nila ng kanilang pangkabuhayan pang araw-araw. Yan. At yung iba pa po ay nangunguling po sila. Yung mga ganitong mga kahoy naman po ang kanilang kinukuha na gagawin nilang uling. Yan. Mga patay na kahoy. Doon nga po sila sa hina.
Doon natin yung kabilang bahay doon kung andun. Kasi wala.
Andun sila, boss?
Wala daw.
Wala.
Baka lang walang kawayan sa baba.
Ah, kaya pala.
Wala sila lahat eh.
Wala sila?
Si ano lang nandyan. Si kung ano ang tigulang na Bonil lang.
Si Bonil lang.